Alright, so kabit tayo ng upuan ng C R X mga kamigs. Ito yung bracket ng upuan. Dito yung lagay natin. So ito yung, so ngayon, uh, ito yung upuan niya. So may tornilyuhan dito. Kabilaan, apat na piraso. Alright, tara. So ngayon mga kamigs, kabit na natin to. Kabit na natin yung upuan ng C R X. Ito, ito mga kamigs.
Tapusin na to.
Oh, board?
Bukas tapos na to.
Hmm.
Uy, itong ina, sana all.
Ha?
Hindi nga tapos na bukas to.
Di. Kinabit ko lang yan para makita yung anong kulang. Kasi board, magwa-wiring pa dyan si ano ba?
Sino?
Latagan pa na, may wiring pa to dito eh.
Wala na.
Ha? Di, wiring yan pa yan oh. Wala pa yung wiring yan.
Ay,
Yung pinto. Oo. May wiring pa yan dyan eh.
wala na.
Meron pa yan.
Sa kalusin mo ulit.
Pag nag-wiring na, ipuporma lang para makita yung ano yung mga kulang board ba. Tindida.
Tindita ka?
Mamaya. White cheese. Board. Ha? Alright. Dungkoy. Ha? Alright. Laglag pa. Kahit sino ka pa.
Yeah.
Oh, balik siya.
Yung, yung harap nga, patek lang ako. Meron lang tumutunog. Baka yung, baka yung sa may coilover, hindi ko na type kita. Nag-test kami kanina.
Ah.
Nakamuna lang sa harapan. Kaya naman sa harapan pa. Meron tong pila sa ilalim.
Ah,
Ah! Sa ulo.
okay lang.
Nakaumali kita.
Yung sixteen pala na ganito.
Oh, yung Integra Type R. Puno! Agad yun, sixteen seventeen yun.
Ayun nga. Nag-check ako sa auction, putang ina mahal eh.
Ay.
one hundred eighty-six thousand yun. Gago.
Yung alin?
Yung sixteen version ng Type R.
Ah.
Eh, alam mo naman pagka electric.
Eh, yun lang eh. Kasi
Hindi ako nagkakamali ko. sixteen yung likod, sixteen yung harap, o sixteen yung harap, seventeen yung likod.
sixteen harap, seventeen likod.
Ha? Ah, sagad siya talaga.
Pero binibenta nila, dala-dalawa.
Maganda yung makakuha ka, dalawa sixteen. Tapos dito yung boss, yung ano natin, aluminum. Okay yan. Eh, kala mo ako dito, tama.
Hindi yan, mura lang naman yan eh.
Okay lang ka.
Puro maka.
Eh, ah. Bomba.
Bomba mo?
Oh, oh.
Eh. Hmm, kahit si Ari.
Wala, wala ako dito.
Hindi dahil hindi din nakapit eh.
Lagyan mo pa rin sa ganito, ha? Yan. Okay, dito. Kita mo ako, ito. Ito, sa tayo. Tanggalin yung gulong yung coilover. Kumain. Okay na,
Tapos kailangan. Tapos tapos no?
seventeen thousand. Ah, saan? seventeen thousand. Wala na ata. Oh, yung kape natin, boy. Eh, tasa.
Hmm, sakto, mainit.
Eh, yung kape ng boss, yung anong para ako. Nakabili ka ba? Pera? Eh, eh,
Dolor to, dolor.
Dolor steak.
Ah, meron din ka.
Eh,
May kita ba ito?
yun lang.
Nasa, nasa na set na?
Marami pang gas? Marami pang gas? Di ba kita?
Ayan. Nasa set na.
Ano, twenty-five billion. Ano, sir?
Hoy, yung stabilizer din sa, sa pinagpalitan, tapos sinabi mo din sa ano, pwede pa spare yan. Kasi hindi naman bago mo ito eh, pag may nasiraan yan sa mga tropa mo, alam mo na bintahan yan.
Mabenta mo. one six five ah.